I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang ang mga bashers ay patuloy pa rin nga ang pambabash sa ating couple na sila Donny at Belle. Pero kahit ganito nga guys, ay alam naman natin na talagang sobrang lalim na ng pinagsamahan ng ating couple na sila Donny at Belle. At kahit nga solo era sila sa kanilang mga movie ay talaga namang palagi pa rin silang magkasama. At talagang ito ang ating Belle lang ang pinakilala sa lahat ng pamilya ng ating Donny Pangilinan. Narito nga guys sa nasabing video.
Our next performer has those qualities that made, I don't know, some guy introduce her to his mom.
Tago na lang natin yung some guy na to sa pangalang Donny Pangilinan.
She's charming, she's pretty, and very, very talented.
Ayon nga guys sa mga bula, the only woman in his life that his family approve. If you watch Ate Ella's podcast interview, same na same sila ng mantra ni Donny. They only date someone na approve ng family nila, especially their parents. #DonBelle. Dahil alam naman natin kung gaano nga talaga kasuportado itong pamilya ng ating Donny kay Belle Mariano. At ganoon nga rin ang pamilya ni Belle kay Donny. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.